What's up, mga Lodi? Nandito tayo ngayon sa Al Rigga, Dubai at may na-discover akong bagong bukas na kainan na may sulit meal at hindi nyo dapat palampasin dahil 20 dirhams lang, double XL chicken meal na with 3 choices of dip pa na sweet soy, Java sauce at cheese sauce. Tama, 20 dirhams lang. Kaya tara at itry na natin ang Java King Express. Freshly cooked ang chicken dito at hindi pre-made kaya siguradong mainit, malasa at crispy. Wow! Tingnan nyo naman to, mga lods. Double XL talaga. Ang laki ng chicken. Parang pang dalawang tao na. Ang sarap. Malutong sa labas, juicy sa loob, lasang-lasa ang timpla, parang Pinoy style fried chicken. Mga lods, meron din silang samgyup to go for only 20 dirhams lang. Busog ka na, sulit pa. At natry ko din tong kanilang birria taco na may tortilla, juicy beef at may cheese pa. At syempre, may barbecue sauce para sa dip. Lasang-lasa mo yung slow cooked beef. Super lambot, juicy, at yung sauce, grabe, ang savory. At in-order ko din itong kanilang spare rib sandwich na sobra sa laki at hindi tinipid sa sangkap. Parang pang dalawang tao na. Sa mga nakakamiss ng taho, mga lods, meron din ang Java King. Kaya sugod na dito sa Java King Express, mga lods.